Wala yan sa loob. Pag hindi pasok yan, goodbye yan.
What's up mga bay? Kompleto ang team ngayon dahil nagligpit namin ng trapal baka masira. Oh. Ayan mga bay, suporta ng lubid mga bay. Yan, yan. Para mamaya maglakas-lakas. Yan, grabe yung lubid na yun mga bay. Apat. Masama, no? Grabe. Pati si Ariel Fisherman mga bay. Ligpit din ng trapal baka masira kasi mga bay. Ayan, magandang tanghali mga kabady. Welcome ulit sa ating panibagong vlog. Medyo matagal tayo din nakapag-upload dahil yun, busy lang. So bali mag-update lang tayo dito sa Kanipo. Pista namin, bali malakas dito. So kaka-start lang ng bagyo. Nagbabaha na dito sa harapan namin bahay. Yan, tingnan natin mga bay. Ayan mga kabady, yung balon namin ganito na. Dati grabe yung linaw nito. Pero maglinaw pa ito mga kabady pag hindi na umuulanan. Nagbabaha kasi sa labas mga kabady. Ayan. So kaka-start lang kahapon yung baha. Ayan. Ayan. So hindi naman masyadong malakas yung baha dito. Ayan. Wala kaming vlog nila bay dahil malakas, di kami makarya ng fish trap kanina sana. Kaso biglang nagsama yung panahon. Kaya pahinga muna habang masama pa yung panahon. Ayan. Ayan. May kanal naman to papuntang dagat. Ito yung bahay nila Kuya Boboy. Wait, bahay lang kami na kila ate. Ayan. Ayan, madaanan doon mga kabady ng baha. Yung yung sa Cebu sila bay mga kabady. Bali may iniwan na trabaho si Bay. Ito, yung pagbintura ng katig para sa bangka na maliit. Ito, pininturahan natin yung five D sila sa Cebu. Ayan.
Tapos yung mga kahoy na gagamitin sa bangka, ito na rin. May gagawin kasi si Bay na isang bangka. Ito. Pinto na, pininturahan natin dahil baka masira. You know, nag-itim, itim-itim pa naman yung kahoy. Baka kasi mabulok lang. Ayan. Start, start na rin ng hangin mga bayo. Maglakas pa to mga kabady dahil super typhoon yung bagyo. Ayan. Sana walang magtumba ng mga puno. Kaya ingat kayo dyan mga kabady. Sa mga naglaot dyan, ingat po kayo. Huwag po kayong magpapalayo. Ayan. Grabe yung ulap po. Pag ganyan yung mga sign, malakas talaga yan mga kabady. Yung hangin. Lilipad yung ulap. Mas malakas pa to siguro mamaya. Ayan, nakaprepared na sana mga kabady yung fish trap namin kanina. Tuloy na tuloy na sana yung plano namin nila bay. Kaso ito na mga kabady oh. Grabe na yung alon. Mamaya siguro malakas pa to dahil malaki na yung dagat.